Hi mga ka-hearty! Mapagpalang hapon sa inyong lahat. So, magluluto nga pala ako ng spaghetti kasi request ng aking panganay na anak. So ayan, bago ang lahat, syempre kailangan muna natin magdasal, magpasalamat sa Panginoon bago natin gawin lahat ang ating gagawin sa araw na ito. So wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo na kung ano yung ginagawa ko ngayon araw-araw, sa araw-araw. So wala lang, na-share ko lang. Gusto ko lang naman i-share sa inyo or sabihin or ikwento kung ano yung ginagawa ko, kung ano yung pagbabagong nangyayari sa akin. So ayun na nga, na hindi na ako masyadong lumalabas, pero masaya naman ako kahit na hindi na ako lumalabas. Hindi naman sa totally umiiwas ako sa mga kaibigan ko. Kaibigan ko pa rin sila, pero syempre pinagtutuunan ko muna at saka gusto ko munang malaman kung ano talaga yung darating pang pagbabago sa buhay ko, sa buhay namin. So ayan, ingat ang lahat. God bless at lagi magpasalamat sa Diyos. Amen.